Hello mga ka-great, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Narito naman po inyong lingkod Noel AgriTv para maghatid mga munting kaalaman tungkol sa pagsasaka. Naalala niyo po itong talong natin na ito na tinabas natin. Tinabas natin ang pagkaiksi-iksi. Naalala niyo po ang tabas natin dito ay hanggang dito lang. Kaya mababa, no? Ngayon po, oh, kita nyo. Ayan, oh. Taas na naman ang talong natin. Tingnan nyo ang ginagamit natin na organic to, may tira dito. Pakita ko sa inyo, ah. Ito po yung ginagamit natin na organic para may idea kayo itong Everlast, no? Ayan, oh, ito po yung organic natin na ginagamit. Kita nyo po. Slow release na po to. Ayan, oh. Slow release. Grabe, no? Very potent po talaga siya. Tara, punta natin itong talungan natin din eh. Ayos oh, malinis ang paligid. Na-inspira na natin ng glufosinate. Inispira nila pare Benji ng glufosinate. Yung nailaw na po yan ay pandamo po yan. So maganda, malinis po ang kapaligiran. Kapag ka madumi kasi, ayun dyan din ang daming peste. Sa unang bungad pa lang dito, talagang makita mo matataas na yung talong, no? Parang kailan lang yun na tinabas natin. Tapos ngayon, ayan na po, oh. Tataas na naman ang talong natin. Walang abonong synthetic, purong organic. Hello mga ka-great, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Narito naman po inyong lingkod Noel AgriTv para maghatid mga munting kaalaman tungkol sa pagsasaka. Naalala niyo po itong talong natin na ito na tinabas natin. Tinabas natin ang pagkaiksi-iksi. Naalala niyo po ang tabas natin dito ay hanggang dito lang. Kaya mababa, no? Ngayon po, oh, kita nyo. Ayan, oh. Taas na naman ang talong natin. At mayabong na mayabong dahil po sa organic. So ngayon po ay mga nasa 7 months na po to. March natin itinanim. Ngayon po ay March, April, May, June, July, August, September, October. So almost 7 months na po to ngayon. At So far, so good. Wala pong problema ang talong. At yun, napakaraming bulaklak, napakaganda ng yabong niya at napakarami na pong bunga sa ilalim. Ayun, oh. Mabungang mabunga po ang talong ngayon. Eh, after po siguro ng mga isang buwan, puputulin na po ulit natin to. Putol po ulit tayo. Right, so yun, in-update ko lang kayo sa talong natin ngayon. Grabe no, sa bagay mababa lang ako, kumbaga alanganin pa sa 5'4". O, kita niyo naman ang talong, oh. Oh, ayaw. Sobrang taas ng talong, oh. <laughs> Organic fertilizer lang, bago bioenzyme, walang ginagamit na synthetic. Bakit nagkakaganito ang talong? Wala naman akong ini-spray na fungicide. Wala pong fungicide to. Insecticide lang po ang ini-spray natin para lang sa mga fruit borer saka shoot borer. Pero sa fungicide wala po. Kaya very potent. Tignan nyo ang ginagamit natin na organic to, may tira dito. Pakita ko sa inyo ah. Ito po yung ginagamit natin na organic para may idea kayo itong Everlast, no. Ayan oh, ito po yung organic natin na ginagamit. Kita niyo po. Slow release na po to. Ayan oh. Slow release. Very potent po talaga siya. Yan, kalat lang po rito oh. Oh, may mga singsing pari na yan oh. Hindi na tayo makapasok sa loob na naman kasi masyado na naman po mataas ang talong. Ang pagkakaiba lang po niya ngayon ay wala pong mga baging at malinis po, no? Courtesy of Benji De La Vega. At saka si Kuya Nilo at saka si Kuya Paul. Oh, yan oh. Linis, malinis, pati paligid malinis. Ito po ay kayang tumagal po ito ng hanggang 3 taon itong talong. Pruning lang po ang katapat nito. Puputulin lang. Pagka hindi na po magandang binubunga, ay puputulin lang po ninyo. Pero ngayon po, saksa po ng bunga yan kasi nga po, oh, tignan nyo yung itsura ng talong ngayon. Magpapitas po kami sa isang araw. Yan po ang ating update sa inyo for today tungkol po sa talungan. 7 months na, purong organic, walang ginagamit na synthetic fertilizer. And yet, oh, ang ganda oh, hindi nagkakasakit ang talong. Hindi nagkakasakit, wala pong ginagamit na fungicide dyan, hindi po yan naninilaw. Everlast organic fertilizer, tapos kargado po siya ng bioenzyme. Ayan na, yung pinutol natin nung nakaraan. Ito na po siya. Yan po ang aking update sa inyo po sa talungan na to. Makati-kati lang ang talong. Bye-bye. Let's go. At kami ay mag-aasikaso pa ng mga estudyante. Let's go, mami.